Ayan, thank you po sa support ninyo. So gawin po nating 300K. Yan. Good morning, guys! So, after 9 hours yata akong natulog kasi sobrang sakit ng ulo ko at sobrang pagod na pagod ako sa biyahe kasi sobrang tagal nga naman. Eh eto, medyo naka-recover na ako ng kaunti. So ngayon is buksan naman natin kung ano ang laman nitong aking maleta. FYI, puro pagkain po to. So, unahan ko na kayo, puro pagkain po yung mga dinadala ko dito kasi nga, pag umuwi ako ng Pilipinas, namimiss ko talaga yung mga pagkain. So, as much as possible, bumibili ako ng mga pagkain na pang Pilipinas para dito, hindi ko siya mamimiss, diba? So, buksan na natin. Ayan. Ah. Ang bigat niya. Tapos, shoutout pala sa ate ko. Yung ate ko yung nag-ayos nito. So, si Ate Lely, si Ate B. So, siya yung nag-aayos. Lagi niya akong tinutulungan kasi very organized yung ate ko. So, eto na. Buksan na natin. So, bumili ako ng pulboron. So, ang dami kong biniling pulboron. Parang 1 year supply na siguro to. Tapos, binigay pala to ni Ate B ng dried mango. So, ito is bigay niya sa akin. Tapos, since marami siya, ang balak ko, i-share ko siya sa office. So, magdadala ako ng pasalubong sa office natin. So, para matikman ng mga lokal dito yung mga produktong Pilipino, di ba? Yan. Ayan, meron pa nito. Tapos may pastilles. Ay! Wala, nasira. Ito is sandok na bigay sa, nung nag-cooking class kami. So may bigay silang sandok. Dinala ko dito kasi ang cute. Nasira siya. Hindi ko alam kung anong gagawin ko dito. Kaya-kaya to ng ano, ng band. Tingnan ko, nasira. Sayang. Ayan. Tapos, chopsticks. Bigay din to sa Thailand nung nag-cooking kami. And <gasps> nagdala ko ng sangkalan. Gusto-gusto ko kasi talaga yung sangkalan nila, yung kahoy. Tamarind wood daw to. So, nagdala din ako nito. Tapos, syempre, hindi mawawala mga HubbyBees. Ayan. Kunti lang yung nadala ko kasi mabigat na. So, ito is titipirin ko siya hanggang next year na pag umuwi ako. Meron pa akong konting supply dito. So, ito, once a day ko lang siyang iniinom every night para mahimbing yung tulog ko. And tinitipid ko talaga siya kasi nga limited lang yung resources ko nito. Kaya kayo nasa Pilipinas dyan, swerte nyo kasi anytime pwede kayong bumili. Ako kasi, pag next uwi ko, saka lang ulit ako makakapag-replenish. So, ayan. Mga HubbyBees, nagdala ko niyan. Ayan. Siyempre, meron din tayong kape. HubbyBees na coffee. Ayan. HubbyBees pa, nagdala ko. Tapos, mga chichirya. Ayan. Marami akong dalang chichirya. Tapos, ito mga Jacobina. Bigay din to sa akin ni ate. So, ayan.
So, ayan pala sabon. Dalawa lang nadala kong sabon. Kasi nga, nalimutan kong maghumingi sa building. Sobrang busy na kasi. So, ito lang yung nadala ko. Ayan, dalawang sabon. So, ito ginagamit ko sa mukha lang kasi nga, limited lang siya. Hinahati ko siya. Tapos, sa mukha ko lang ginagamit. Pero pwede itong face and body. Pero ako, kasi nga, konti lang to. Meron pa naman ako dyan, pero dahil nga, konti na lang. Limited lang yung resources ko dito. Sa face ko lang siya ginagamit. Bag, bigay ito ni China. Thank you, China. Pamangkin ko. Tapos, may dala akong mga shirataki rice. Kasi may dala akong Graham. Ayan. Mga pansit canton. Ayan, hindi mawawala pansit canton. At saka, yung Lucky Me na noodles. Ayan. Tapos, itong gata. Bumili ako ng gata at saka cheese. Ayan. Sangkatutak na sinigang mix. Ayan, puro sinigang mix. At saka, mga Knorr cubes. Cubes, cubes. So, baka naman sa Knorr, charing. Bango. Tapos delata. Ito mga sardinas lang. Yan, mga sardinas na delata. Hindi ko alam kung mahigpit ba dito, pero nadala ko naman siya. So, baka siguro dapat konti lang, wag naman sobrang dami. Tapos gourmet tuyo. Nagdala din ako ng gourmet tuyo. Tsaka mga keso, cheese, yan, seasoning, peanut butter. Sarap kasi peanut butter ng Pilipinas. Sarap. Tsaka vetsin. Hindi pa ako lagi naglalagay ng vetsin sa mga pagkain, pero just in case lang. Mga paminta, tsaka mga spices. At syempre, humingi ako kay Kuya Ryan ng Jolly! So, ayun guys. So, ito lahat yung mga dala ko and aayusin ko muna siya ngayon. And, ayan. So, sobrang kagigising ko lang at medyo pagod na pagod pa talaga yung mata ko. So, ayun. Na-excite ako kasi ang dami kong dalang pagkain, ang dami kong pwedeng lutuin dito. Pero at the same time, syempre nakakamiss, nakakalungkot na nandito na ulit ako. Pero syempre, laban lang. So again, thank you po sa pag-support nyo sa akin. And naalala ko lang na last time, yung unang-una kong vlog is about unboxing ko ano yung mga dinala ko nung unang uwi ko nung June. Tapos nagulat ako na sobrang daming nag-follow, ang daming mga nag-view. Tapos natuwa ako. Tapos ngayon parang nasa almost 250 plus na tayo. So, ayan. Thank you po sa support ninyo. So, gawin po nating 300K. Yan. <laughs> Again, salamat, maraming salamat po. So, salamat, salamat po sa support ninyo. So, until next vlog po. Bye-bye!